Magandang hapon mga kaibigan. Pupunta muli tayo sa bukid. Ito po yung daanan namin papunta ron. Masyadong rough road. Tapos yung bukid na pupuntahan natin, ayun sa may baba ng malaking kahoy na yan. Diyan po ang pupuntahan nating bukid. Sa ngayon, tuyo yung lupa. Katatapos lang umulan kaninang madaling araw. Ang ganda ng mga bukirin dito mga kaibigan. Yung mga sa awa ng Diyos, yung mga tanim na tubo, natubigan uli, ayun, unti-unti na namang naging berde, naging luntian sila. Yung bukid ayan oh, sa taas ng gulod. Papunta yan doon, napakalawak na bukirin yan. Papunta doon sa may umuusok. Ayan mga kaibigan, ang ganda ng tanawin dito sa Kanlaon. Kung mag-hiking ka, marami kang magandang makikita rito. Ayan yung mga rice terraces dito. Hindi lang yan, maliit lang yan. Mayroon pang makikita doon sa bandang kalagitnaan ng ano na yon, na napakagandang rice terraces. Ayan. Bueno mga kaibigan, magpapatuloy tayo sa pagbaba sa ito pangit na daan na ito. Mga kaibigan, nakarating na ako dito sa tanim naming tubo. Medyo nasalanta ng matinding init. Yung na-apply na abono, hindi man lang tumalab sa kanya. Kung tumalab siguro to sa kanya, siguro masyado na itong malalaki ngayon. Tsaka lampas tao na sana ito. Aabonuhan uli natin ito upang makarecover siya. May ano pa, kasi bata pa tong tubo na ito. Magpapatuloy tayo doon sa dulo. Masyadong mahirap ang magbukid. Sa tubo pa lang sa isang hektarya, kulang-kulang 100,000 na yung puhunan mo.
Ito, may kalabaw na nakahiga sa daanan. Papunta yan doon sa taas. Ito yung tatamnan natin ng mais. Malinis na, nasunog na. Kung ulanin siya ng minsan pa, ipapaararo na natin ito para masabugan na ng mais. Hanggang dito ito mga kaibigan. Pagkatapos ng mais, tatanim naman natin ulit tubo. Paano mga kaibigan? Maraming salamat sa inyong mga panonood. Hanggang sa muli po. Magandang hapon sa inyong lahat.